Hey, what's up guys? For today's camera and for today's camera, okay. So andito na naman tayo sa sementeryo mga kawakwak, sa Pinamungajan Cemetery. So nagtakip lang tayo sa mukha kasi ah uh, okay kayo. So wag na patagalin for today's video na to mga kawakwak. So andito na tayo sa Pinamungajan Cemetery paulit-ulit. So tara, let's samahan niyo ako sa pagtutour dito at paggagala dito sa sementeryo na to na meron bang kababalaghan. So tara, let's let's go.
Meron ba kayong mga kwentong kababalaghan at katatakutan na hindi niyo pa naranasan sa tanang buhay niyo? Dito niyo lamang makikita sa YouTube channel ko ang mga iba't ibang adventure na iba't ibang sementeryo dito sa Pilipinas. Dito niyo na makikita sa YouTube channel ko. Sa hindi pa na-subscribe sa YouTube channel ko, sana mag-subscribe kayo. Let's go mga kawakwak!
So by the way, kasama ko ngayon si Cherry Mobile, my my love team. Halika na, bakit masashy ka? Ah, pasensya na kayo guys kasi shy type siya kasi shy type siya. So tara, let's. So maglakad-lakad tayo dito. Malaki-laki itong sementeryo dito sa Pinamungajan guys, at at madami pa silang sementeryo dito. Um, pupuntahan pa natin yung ibang mga sementeryo dito sa Pinamungajan. Yan. Sobrang patag yung ano dito sa libingan. <laughs> Ah, magtanong tayo. Magtanong tayo ni ate. Te, te, pwede mo disturbo te?
Hmm.
Pila na katuig dire sa sementeryo dito eh? Ah, ilang taon na tong sementeryo te? Dito, ilang taon ng sementeryo dito ba? Ilang taon na?
Dugay.
Dugay na? Matagal na?
Tagal.
Mga ilang taon na, ma'am?
Ay, pag
Ah, nag-start from nineteen ana.
wala ko ka kuan nag kuan kay kami dito sa may gikan sa lupot.
Ah, mga nineteen twenty ana start.
Dugaya na gid ani.
Ay, banabana na to mga nineteen twenty no. O, mga nineteen ana. Kung nganong bakit mga bukas ng mga nitso doon, ma'am?
Oh, kana sila na wala man na isod na uban.
Wa naman na mo
Yung mga nitso, ibang mga maraming mga nitso dito, mga bukas na ba?
Wala kuan na kanang
Kinukuha?
Ipanghabwa na ng uban ana.
oh, gihabwa na. Pero dili na kanang iba na.
Hindi na pa, hindi na palibingan.
Repair repero na siguro ang
Ari pero na sa kanang sa sa, sa simbahan?
Mm.
Hmm.
As municipal ni, municipal cemetery.
Dili ko.
Ah, Katoliko nga cemetery sa anagda simbahan gapon.
Oh.
Oh, oh. Pila ka buok ilang uh, ilang cemetery dito sa Pinamungajan gani, ma'am?
Kuan.
Katoliko, munisipal, o kuan kana Miramar.
Miramar.
Oh, kana katong ilasa no dito.
Mm, dito.
Ang ang municipal asa ang municipal?
Nana daw po bag-o nang po ng munisipal, tuan na po dito sa layo.
Oh. Oh.
Sa mga Nay.
Katong karaan nga municipal asa ron?
Kuan nga na nara dinha unahan.
Ah, mo na municipal?
Oh, unahan dito.
Ang ano man wala nang wala na sementeryo doon. Sa unahan wala na sementeryo.
Ni sementeryo ni ngadto to.
Ah, kani mo kani mo ano siya?
Ito sa Malaya to tuay nagplab murag plabad.
Oh, kana sumpay na sementeryo.
Oh, ah diha.
Ah, dito wala nang sementeryo, wala na.
Oh. Wala na, wala na.
Kanang magtanong ko makatong meron bang nilibing katong babae dito nung pinatay katong taga bukid katong gibalita sa D O H P?
Kanira dinhi.
Katong gilugos ba sa iyang gagagaw?
Lukot ko.
Katong babae. Na ba diri gilubong no? So guys, continue tayo dito sa uh, Catholic Cemetery. So malapit na sa highway guys, yung cemetery dito. Gilid lang ng kalsada. Diyan. Diyan ang kalsada, malapit lang ang kalsada guys. Kung walang kalsada, walang malibing. So meron antong punto dito mga mukhang mga mayayaman to mga kawakwak.
Sila gul.
Matatagal na to mga kawakwak. Ah, nineteen seventy pa. Tingnan na dito mga kawakwak kung meron ba mga anaconda dito at mga bayawak. May nakabukas pa dito mga kawakwak ko, yung mga nitso. Uh. So kinuha ng mga patay ng mga kawakwak kasi i-repair daw ditong ano, yung mga nitso dito. Sisirain at merong ah meron, meron naman. Tutukuran ng bago. Yan. Papalitan ng bagong mga nitso dito mga kawakwak. So pinalayas na yung mga patay dito mga kawakwak. Kinuha ng mga patay dito. At meron mga musuligi dito mga kawakwak. Ang nakakatakot dito mga kawakwak kasi baka makakita tayo ng mga banakon. Diyan. So diyan sila ma diyan sila titira mga banakon kasi gusto nila yung mga la, mga langob-langob, yung mga mga kuweba-kuweba ba. Yan o. Sobrang singot ko na mga kawakwak. Nagpapawisan ako kasi walang aircon dito. Sobrang init talaga, walang aircon. Sana may aircon dito, maglagay lang aircon dito para malamig yung kapaligiran natin. Grabe, ang dami talaga mga, mga nakabukas mga kawakwak ko. So lumang-luma na talaga, talaga tong mga nitso mga kawakwak. At meron pa mga hindi pa kinuha mga kawakwak, butas pa oh. Yan. May butas pa.
Ito pa yung mga kawakwak, baka may baka mayroon pang laman dito. Yan, mayroon mga kobra, kobra. Ah, walang kobra dito mga kawakwak. Yan. Sisira na yung mga mga nitso mga kawakwak. Dami talaga mga mga nasira mga nitso. Yan oh. So ang iba hindi pa kinuha mga kawakwak. So tingnan natin sa loob mga kawakwak. O meron pang laman. Ah, hindi na makita kawakwak kasi madilim. Merong bahay sa gilid mga kawakwak. Yan, dami pa oh. Dito mga kawakwak. Mga butas. Baka meron pang laman dyan mga kawakwak. At meron pang malaking puno dito mga kawakwak. Puno ng akasya. Paggabi, merong mga napapakitang mga mga wakwak dyan at mga kapre. Oh? Nakakatakot paggabi dito. Merong asong tumatahol. Oh. May bahay doon, may bahay doon sa gilid. So ito mga kawakwak. Itong lagayan ng mga buto mga kawakwak. Ang dami mga buto dito. Nasa loob ng mga sobrang dilim na dito sa ano sa ibaba. Yan mga kawakwak, yung mga maraming mga buto diyan. Ito yung lagayan mga kawakwak. Ito lagayan mga buto. Alam ya to kuan sa isda nga tanga to harina.
Oo. Pagpahon ba?
Ti wala kay makita mga kuan dito, mga kababalaghan dito te. Magpapakita dito ba?
Wala.
Wala, wala, wala diyan no.
Wala.
Ah, hindi yan totoo na magpapakita sa. Guni-guni lang ng tao no.
Oo.
Yung pag matatakot ka, diyan ka tatakutin ng mga ano, ng mga mga kaluluwa na na hindi dapat magpapakita. Yung tatakutin sila ba? Kasi matatakutin sila. Kung wala kayong wala kang ano kana sa yung sa isipan mo, wala talagang mga takot sa isip mo, hindi ka talaga tatakutin ng mga ano dito, dito sa sementeryo.
Oo, hindi.
So yan guys, hindi totoo mapapakita yung mga kaluluwa guys, kasi tulad nila ate dito nakatira dito sa sementeryo, kahit matagal sila nakatira dito sa gilid ng sementeryo, wala nang nagpaparamdam na umiiyak ka na or mag ano magdadala ng kadena.
Kasi minsan mga yung mga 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 katiguangan, yung mga matatanda no, na magsasabi sila sa mga bata nila na meron daw mga magdadalang kadena. So tatakutin yung mga anak-anak nila, mga yung mga apo, para hindi maglalabas ng sa bahay.
Ah, wala. Oh.
So ah, ginagawa lang yung salita na meron mapapakita para hindi ano lumalabas.
Oh, para di, di sila mag malabas ba?
<laughs> Oh, yan. Yung experience nila ate, wala silang magpapakita mga kaluluwa. So yun ang mga taong mga matatakutin at merong uh, mga masasamang ginagawa. Kaya siya pinapapakita ng mga kaluluwa na ng mga espiritu, ng mga masasamang espiritu, yan, or mga pinatay.
Ano sa palagay niyo?
So dito guys, na ano na na may nakabukas dito mga nitso dito sa lupa. Baka mayroong mga anaconda dito. Namatay na yung mga mga damo guys kasi sa El Nino. Nang dahil sa El Nino, sobrang init talaga dito sa Cebu. Yan, nakabukas dito mga kawakwak. Wala nang patay dito mga kawakwak, umalis na. Baka mayroong anaconda dyan. Dito tayo sa damuhan mga kawakwak. Yan. Daan tayo sa damuhan kasi hanap tayo ng mga banakon dito. Yan, mga nilibing dito mga kawakwak. So dito tayo sa puno mga kawakwak kasi maraming mga nakabukas na nitso dyan sa gilid ng puno ng akasya. So may nakabukas din dito mga kawakwak. May ano pa oh, may bungo pa sa loob mga kawakwak. Tingnan natin. Yan mga kawakwak. May bungo pa sa loob. Yan, may may sako pa. May naiwan pang bungo. Yan. So tingnan natin dito mga kawakwak, meron ba tayong makikita kakaiba. So pap papatong tayo, papatong tayo dito. Yan, may kapayas pa dito mga kawakwak. Yan. Hinog pa. Yan, marami mga dito.
Grabe. Meron pang tsinilas ng patay oh. So wag na tayong sumuot dyan kasi wag na, uh, hindi na tayo susuong dyan kasi merong mga ano, mga banakon, anaconda, baka merong Jurassic Park. Ah, dito tayo. Ang dami pa dyan oh. Grabe. Grabe ang init ng El Nino guys. Wala talagang aircon dito sa sementeryo guys, mga kawakwak. So meron pang bahay doon sa labas ng sementeryo guys, malapit lang. So mga maraming nang maraming damo yung mga nitso, mga kawakwak doon. So guys, so dito tayo magtatapos dito sa area na to. Yan, marami talaga nakalibing sa lupa mga kawakwak. Yan. Marami nakalibing dito sa lupa at marami rin mga nakabukas ng mga nitso mga kawakwak. So dito lang tayo sa last na portion na to dito sa sementeryo. Kung meron pala tayong drone mga kawakwak, magpapalipad tayo ng drone. May bagong libing dito mga kawakwak. Bagong libing. Yan, meron pang butas oh. Yan, marami talaga mga patay dito mga kawakwak kasi may sementeryo ito. Yan. Marami nakabukas. Mga nitso. At doon pa mga kawakwak. Oh. At may bahay doon. Yan, maraming mga, wala tayong nakitang mga kakaiba dito mga kawakwak. Kaya nakabukas ang mga ano dito, mga nitso mga kawakwak kasi dindemolis na kasi gaya ng sinabi ko ay babaguhin ito. Uh, babaguhin ito mga nitso. Papalitan ng bago. Yan. Wala na yung mga damo, nangalaya ng mga damo kasi sobrang init kasi El Nino at walang aircon dito. Shout out.
Shout out ko ni Kuan Dol, Pirla Cariaga.
Okay.
Ug sa akong mga anak.
Oh.
Okay, salamat tol.
Ah, taga dito lang kayo, Dol.
Oh, taga ano, taga dito lang, taga mga
Ah, taga Pinamungajan. Ikaw, Dol, huwag kayo shoutout, Dol. Pahabol sa ating video, video.
Ah, shout out ako sa akong asawa, Marisa Lumaktaw.
Ah, search nyo lang sa kuan, Dol, sa YouTube, Bernil John T V o at sa kuan sa Facebook.
Ah, sige. Ah, i- i-
Bernal, Bernal.
Oh.
ikuan ko no.
Ito, mm, ito yung mga ano natin dito sa yung tagapamahala sa sementeryo, yung taga ano, taga, taga-linis or tag, mga
Ato i-follow.
Ah.
Oh, maintenance.
maintenance, yung taga lipat libingan din, lipat libingan.
Ah.
Ah, marami na kayong mga nah nahabwa, Dol, na mga
Oh, yan yan daw yung mga maliliit na pansyon.
aso kayo na trabaho diyan. Yung mga bonchamber,
Oh, yung chamber.
Ah.
mga maliit na nitso nang wala kayong mga nahabwa doon nga kuan doon, mga mga ano pa hindi pa naagnas. Yung porma pang katawan ba?
Ah, naa eh. Naa.
Ah, mga mga ilan na?
Hmm, naa gyapon. Kato paghabuaan mo mga eight years na to.
Ah, eight years na.
Itong diri dong no?
Mamata, matagal na, matagal na.
Nya, mm, pag mm, paghabwa na mo, mao ra gyapon.
So ngayon bago wala. Wala kayong bago nakuha.
Ah, naa. Ganiha. Naghabwa mi ganiha.
Ganiha to tol, nindot to kita ganiha.
Ah, naghabaw kanina?
Oh, didto man ka sa pikas.
Nagabo mi ganiha. Diha mi kumon ay nagabo mi diha.
Ah, malaki.
Dito. Oh, sa kuan, Pikas Menterio.
Ah, dito dito.
Mm.
Oh, nga, na, nandun pa ginalagay.
Nandiyan na.
Ah, nilipat nyo na sa lagay ng buto.
Oh, ilipat namin dyan. Oo.
Mm.
Ah, dito sa video marami kong mga ano, mga hindi pa naagnas. Oh.
Ah.
Naka ano ko, naka-video na ako, naka-vlog ba. Oh, salamat sa inyo, Dula. Pero wala kayong mga mga naramdaman mga kabablagan dito, Dol.
Sige dol, sige dol.
Ah, wala wala.
Ah, taga dire, taga dire gyud ko dol. Ah. Naa gyud dol.
Oh, taga dito juga.
Naa gyud.
Na, na, meron meron. Pero ang iba may sabi na wala wala silang maramdaman. Ah, mga iba't iba talagang mga tao no, na mga opinion ba.
Ah, naa. Naa gyud dol kanang murag hamok dol ba.
Oh, hamok ra.
Ari gyud mi mag-agian dire kay muan ara man luyo.
Oh, doon doon sa inyo na sa likod.
Mm. Mm.
Malapit sa dagat.
Oh.
Ah. Ah, sige doon ta.
Sige dol.
Okay, yun natin mga taga dito ha. Shout out sa ating ating bit for this camera. Okay. So hanggang dito na tayo for today's camera mga kawakwak kasi marami pa tayong pupuntahan na sementeryo dito sa west side ng Cebu. So hanggang dito na tayo. Thank you for watching our for today's camera. And then God bless all. Sana suportahan niyo pa rin ako. Hanggang sa muli, paalam.